Ito po kami ngayon mga kababayan kay Mean, yung na kmjs po. Kaya ba, M? Sure ka na ano? Mag-guide muna. Baka lumusot tayo sa butas. Ayan, punta po kami kay Mean mga kababayan. Yung mga kababayan, papasyalan namin si Ate Mean. Kasama si Ate Sara. And dadalawin po natin siya. At matagal-tagal natin hindi napuntahan si Mean. Tayin lang natin mga kasama natin. Natin si Ricky Vlog. And at sila Trust TV, Rose Vlog. Ano? Tara na! Tagal talaga nila, no? Parang mga pagong. Pagong talaga kumilos na Ate Sara. Ang ganda na Ate Sara, oh. Lady in Pink. Yan, dito na tayo kay Mean. Kamusta na kaya si Mean dito? Ito na. Bago na rin yung gate niya. Tao po. Hello, Mean. Kamusta ka na? Pwede papasok? Papasok. Ha? Pasok daw tayo. Ayun na si Mean, oh. Oh, sino kasama mo dito, Mean?
Wala po. Sila Ate Ami po nagdoon po.
Sinong ate?
Si Ate Ami po.
Saan nakatira?
Diyan po.
Ah, sa kabila lang?
Opo.
O, kamusta ka na?
Okay naman po.
Na ano na yung paa mo?
Hindi pa po.
Hindi pa rin?
Opo.
Ano daw sabi, hindi na daw yung puputulin?
Hindi na po. Kasi po, ano, kasi po pag pinutol po, sagad po ang putol po.
Putol.
Delikado po sa akin.
Hindi habang buhay na ng ganyan?
Opo.
Sabi sa'yo? O ano namang naramdaman mo na sinabi sa'yo na ganun?
Parang hindi ko po matanggap na sinabi ng doktor.
Na ganun.
Opo. Akala ko po hanggang dito lang po sa tuhod.
Yung pala hanggang ano, dito na, malapit sa bewang.
Opo. Opo.
Pwede ko makita yung ano mo, Mean? Yung paa mo? Ganyan po yung paa niya mga kababayan. Kung natatandaan niyo po, siya po yung naki-MJS. Oh. Ang laki no. Tingnan mo, oh, Mare. Tingnan mo yung doon sa ano. I-ano mo. Tingnan mo yung paa niya.
Ang laki na, di ba?
Sa singit ka, ano, hanggang singit?
Oo. Bigay mo yung prutas mo.
Mm. Ay, ito po yung ano.
Ay, may dala kaming prutas sa'yo, Mean.
Mm.
Tingnan mo, Mare, hanggang ano yan. Anuin mo. Di ganun mo. Yan. Ang laki na, di ba?
Mm.
Oo.
Parang lumalaki siya lalo, no?
Oo.
Mm. Cut down daw hanggang singit, no?
Malaki lalo.
Opo.
Mm.
Pagka sa singit kasi parang wala kang choice na ano,
Yung kabila mo, Mean, nalaki na rin.
nahahawa.
Nahawa din yan?
Opo, nahawa.
Ay, oo, nahawa nga.
Nahahawa. Oo. Ayun, oh.
Mas malaki talaga yung kabila, no?
Aakyat na yan dyan, eh.
Opo.
Mm. Nakakaawa kasi umiitim eh.
Pero ang galing nung lagi nang malinis yung mga paa.
Oo, hindi na gaya dati, no?
Mm.
Opo.
Hindi gaya dati talagang nangingitim yun eh. O Mayan, anong nangyari?
Ah, nakabayad ka na dun.
Bakit bumalik ka dito? Di ba nilipat ka na? Ano nangyari sa'yo?
Ano nangyari sa'yo?
Ha?
Wala po.
Di ba maraming tumulong sa'yo?
Opo.
O ano nangyari sa tulong sa'yo? Magkano ba yung nakuha mong pera na tulong ng ano, kmjs?
Ano daw po eh, half a million.
Half million.
Opo.
O anong nangyari sa half million mo?
Ayun po, pinanggastos po sa ano, sa pagpapa-ospital.
Na-hospital ka ba?
Opo.
Eh ano yung sinasabi mong naloko kayo ng bangko? Ano yun? Bakit may nawala bang pera sa account mo?
Opo.
Magkano?
Ano po, 80K daw po ata.
Yung nawala?
Opo.
Pero ba't ang bilis na ubos ng half million mo, Mayan? Ano nangyari? Wala man lang, anong mga gamit ang nabili mo?
Ayun po, TV. Saka, hindi po, ano po, sopa.
TV lang, tapos
Saka, may, ano pa po, aircon. Pinagbebenta ko na po. Para po may pang, apo, panggas.
gastos ka. Iyan, yung higaan na yan. Binili mo rin yan?
Opo.
Yung higaan? Pero sayang ang pera, Mayan. Half million.
Sa government hospital ka?
Naglaho.
Opo.
Mayan,
PGH po.
PGH?
imposible kasi na pakialaman ng bangko ang pera mo.
Mm. Kasi pwede silang kasuhan.
Sino bang humawak ng pera niya? Sino humawak ng ATM mo?
Ewan ko, siyang may ano ng pera niya, pero yung ATM niya, iba yata ang naghahawak. Nahihiya kasi siya. Oo, syempre,
Huwag kang mahiyain,
May record
may
oo.
naman yun eh, yung transaction.
masasagasaan siyang tao.
Mm.
O may record kasi yun.
Makikita mo naman yun eh.
Mm.
Tapos, sinong nag-aalaga sa'yo dito ngayon?
Wala nang nag-aalaga sa'yo?
Hindi po, sila Ate Ami pa rin po.
O, kamusta na sila Ate Ami mo? Nakalabas na yung asawa niya?
Opo, nakalabas na po.
Pero ang ganda niya, no?
Oo, maputi nga si Mayan, pero yung nakakapanghinayang lang yung pera niya na nawala, naubos, na hindi alam kung saan na punta ang iba.
Mm.
Kasi dapat yun, Mayan, inunti-unti mo lang.
Matagal ka sa PGH?
Hindi po, mga isang linggo lang po.
Blue card ka? Oo, kasi ano eh,
Opo.
Ngayon, may ano ka pa. Mayan, may pera ka pa ngayon.
Opo, meron pa po.
May panggastos ka pa.
Opo.
Meron o wala na? Yung totoo. Wala na.
Ano nga, yung totoo nga. Kasi nakakapanghinayang yung half million na nawala sa'yo. Tapos mga gamit ang binili mo. Dapat inuna mo yung pangkalusugan mo. Ano masasabi mo sa mga nakapanood sa'yo sa kmjs? Di ba nag-million views ka doon? Ano masasabi mo sa kanila?
Opo.
Dahil sa kanila yung tulong na ibinigay sa'yo. Pasalamatan mo sila, Mayan. Hindi siya makapagpasalamat oh, kasi nalusaw na ang pera niya. Ay nako, Mayan. Kaya maging lesson sa'yo ang lahat. Ano, kung may darating man uli,
Opo.
isave mo na. Paano ka nakakakuha pala ng pera nung mga time na may ano pa? Hindi ka naman nakakapunta ng bangko. Paano ka nakakakuha? Nag-uutos ka lang?
Opo.
Ano yung ATM ba yun?
Opo.
Wini-withdraw?
ATM po.
Ah, wini-withdraw. Yung ATM mo nasa iyo pa.
Ayun nga lang po. Sabi, ano, wala ko daw.
Ah, ang ATM ang nawawala. Pero alam mo may laman pa yon.
Wala na daw po.
Wala na daw.
Paano wala na? Hindi.
Daw sabi. Sinabi siguro sa kanya wala na daw.
Hindi, magkano ang laman pa yung nawala?
Yung sa estimate mo,
Oo.
Ano, sabi sa akin, ano, yung nagpa-withdraw po ako.
Estimate mo na laman pa.
Kasi po pangbili ko po ng mga gamit ko po. Ano po, 80, mga nasa
Yung naubos mo sa gamit. Oo.
80,400 po.
Eh di ibig sabihin may natitira sa'yo na 400 plus.
Wala na din po.
nasa 200 siguro.
Hindi ko maintindihan.
Sabihin mo kasi yung totoo, Mean.
Ang nakuha lang sa, di ba may mga donation sa'yo, umabot ng half million. 80,000 yung nabili mong mga gamit. Asan ang ibang pera mo? Dahil nawala yung ATM mo? Ganun?
Yung sabi po sa akin, ano, yung ATM ko po daw, nawala.
Pwede tayong humingi ng bank statement.
Dapat pinablock mo na. Mm.
Di ba? Bank statement sa pangalan mo.
Mm.
Para malaman mo kung anong oras winidraw, kung kailan winidraw.
Matitrace dun eh. Oo.
Kung may winadraw ka bang ganong halaga.
Oo.
Kaya nga po, humingi na din po ako ng bank statement.
Oh. Ano, may binigay sa'yo?
Meron naman po kasi, nandun po nakatago.
Bank statement, tama naman.
Tama naman.
O may mga na-withdraw na hindi mo alam. Ha?
Meron po doon ano po malaking halaga na na lumabas na hindi po namin alam.
Na-withdraw. Paano nangyari?
Baka hindi mo lang alam, pero yung nag-withdraw alam niya.
Oo. Mm.
Oo.
Hindi katulad ng bank book na makikita mo kung magkano yung
Oo.
Oo, grabe
Imposible
pinapa-withdraw mo.
yung nangyari sa'yo, Mayan.
yung
Mm. Eh, ang ATM, siyempre pera yan sa machine, bibigay sa'yo ng gano'n,
Ay, nako. Oo.
mm.
papa-withdraw ka 100, eh 150 naman ang kukunin niya, oh. Hindi mo na alam yun kasi wala kang listahan. Eh, yung bank book, makikita mo doon kung magkano talaga pina-withdraw mo. Kasi nasa iyo yung bank book.
Oo, dapat may bangko.
Yung bangko, eh ATM eh.
Grabe. Ano nangyari sa'yo, Mayan? Sayang.
Sayang pera mo, tingnan.
Ngayon, yung ATM mo, baka may pumapasok pa doon.
Swerte.
Hindi mo na alam.
Mm.
Siguro po.
Asan ang ATM mo?
Dapat yung pinaano mo, pinablock mo sa bangko.
Nawawala nga daw.
Asan ang ATM mo, Mayan?
Mm. Para hindi ma-withdraw ng kung sino.
Wala. Sinangla mo?
Hindi po.
Nawawala.
Opo, nawala nga daw po.
Diyos ko.
Pupunta ng bangko tapos ipapablank yung ano.
Kawawa naman.
Kung may
Sabi po nila
Ay.
laman pa. Kung may laman pa.
nawala po.
Kung nawala yon tapos may pera ka pa doon, hindi mawawala. Kasi yung nakapulot, alangan naman alam yung pin nun.
May laman pa rin yun.
Kung nawala nga, either na lang, kung hindi nawala, mawi-withdraw ng mawi-withdraw. Kasi alam niya yung password.
Grabe kami, An. Ano nangyari sa'yo?
Wala siyang sawang mag-withdraw ng
Sayang.
Kumain ka nga muna.
mag-withdraw.
Kaninong pom to?
Sa amin po.
Nino? May asawa ka na?
<laughs> Kain ka daw munang prutas,
Ha?
Sige po.
Timean.
Yan, patingin nga ulit. Sa first time ko kasi eh.
Ang laki no.
Eh. Opo, first time ko po. Eh di naka-diaper ka.
Opo.
Oo, naka-underpad kayo pa ano. Ah, diyan ka na nag, ano, umihi.
Pakainin mo nga muna si Ate Sara.
Hmm.
Kainin mo saging.
Kain ka muna.
Kumain ka muna sa aging, Mayan.
Saging ba?
Ano bang nangyayari sa'yo, Mayan?
Saging, for potassium.
Ayan po, upo po kayo.
Ayan yung mga lamesa mo nabili.
Opo. Ayan po yung lamesa.
Ayan, lamesa niya nabili niya sa half million.
Sofa set.
Tapos itong ano mo, ito.
Sayang yung ano mo.
May pera ka na rin lang naman, di mo pa nila kaya yung TV.
Yan. Oo, tapos TV niya, tapos itong mga
Yan, TV.
Mm. Yung
Pang
Durabox.
talagang mga 40 inches, 42, yung ganong malalaki.
storage, nabili niya. Cabinet, room, upuan.
Tapos, inano mo ng Netflix.
May ano to, may hindi siya sinasabi.
Ah.
Nahihiya siya eh. Ayaw niyang
May hindi ka
Mm.
sabihin eh.
sinasabi, no? Kasi natatakot siya.
Pang, ayan ah.
Pero kung gusto mo, Mayan, na halongkatin yung ano nangyari sa bangko mo, tutulungan ka namin.
Mm.
Kaya nga, sayang ang pera.
Matitrace naman yun. Pero kung talagang may laman pa yun, kasi kung hindi nawala yun, alam niya yung password mo, makakapag-withdraw siya.
Ikaw, ganyan na nga yung kalagayan mo, inaabuso ka pa.
Mm. Dapat
Hindi pwede, Mayan, laging mabait.
tong bigyan ng leksyon, siyempre.
Dahil kailangan, para sa'yo yun eh. Bakit napupunta sa ibang tao?
Totoo siya, alam mo, pwede siya makulong doon, di ba, no?
Oo.
Hmm.
Grabe.
Pwede siya makulong doon kasi hindi niya pera.
Sino naglilinis ng paa mo? May naglilinis niyan?
Meron po. Pinapaliguan po ako araw-araw na ate Ami.
Hmm.
Ano may ano?
Pinapaliguan ka niya.
Kapatid.
Hindi po, hipag po.
Ay, pag.
Grabe, Mayan. TV mo, oh. Yan ang nabilis mong TV. May mga diaper ka pa.
Meron po, ay, alin?
Ayun na lang diaper mo.
Ano ka, nagpapa-check up ka, may ano ka, may following check up ka sa PGH. Ah, pa-check up ka naman.
Si Mayan po yung natulungan po ng kmjs, ano.
Opo, meron po.
At bumalik na po siya dito sa bahay niya.
Nag-insulin ka?
Dati po inupa siya. At hindi namin alam kasi yung lugar niya.
Ano lang ang ano mo, gamot mo?
Kaya ngayon lang uli namin siya nabalikan. Nung
Yung,
Antibiotic.
nag-message siya na nandito na siya.
ano ba yun?
At ayan po mga kababayan, ito po muna yung update natin kay Mayan. Ano? At malalaman natin sa mga susunod pa na araw kung anong desisyon ni Mayan, kung
Ano ba yun? Nakalimutan ko eh.
Huwag ka maniwala kasi kung sakasakali naman, pwede mapabalik pa yung pera mo.
aalamin niya kung ano nangyari sa pera niya or ano pa man po. Ano? Maraming salamat po mga kababayan.
Mm.